Genesis 10, Magandang Balita Biblia Ang mga angkan ng mga anak ni Noe, ito ang kasaysayan ng mga anak ni Noe na sina Shem, Ham at Japheth pagkatapos ng Baha. Ang mga anak na lalaki ni Japheth ay sina Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Meshech at Tiras. Sina Askenaz, Rifat at Tugarma ang mga anak na lalaki ni Gomer. Ang kay Javan naman ay sina Elisha, Tarsis, Kitim at Rodanin. Ito ang mga anak at apo ni Japheth. Sa kanila nagmula ang mga bansa, sa baybay dagat at mga pulo. Bawat isa ay nagkaroon ng sariling lupain at wika. Ang mga anak na lalaki ni Ham ay sina Kos, Ehipto, Libya at Kanaan. Sina Seba, Havila, Sabta, Raama at Sabteka ang mga anak na lalaki ni Kos. Ang kay Raama naman ay sina Saba at Dedan. Si Nimrod, isa pang anak na lalaki ni Kos, ang kauna-unahan sa daigdig na naging dakila, at makapangyarihan. Siya rin ang pinakamahusay na mga ngaso, dahil sa tulong ni Yahweh. Kaya may kasabihang, maging mahusay ka sanang mga ngaso tulad ni Nimrod, sa tulong ni Yahweh. Kabilang sa kauna-unahang kaharian na sakop niya ang Babylonia, Erek at Akkad, pawang nasa lupain ng Sinar. Mula rito ipumunta siya sa Assyria, at itinatag ang mga lunsod ng Ninir, er. Kale at ang Resen sa pagitan ng Ninev at Kale, ang pangunahing lungsod. Si Egipto ang ama ng mga Tagalud, Anam, Lehab at Naftu, gayon din ng mga Tagapatros, Kasluh at Kaftor na pinagmulan ng mga Filisteo. Ang panganay ni Kanaan ay si Sidon na sinundan ni Het. Kay Kanaan din nagmula ang mga Hibusyo, Amorio, Gergisio, Hivita, Arasio, Sinyo, Arvadeo, Zemario at Hamateo simula noon, kung saan saan nakarating ang mga kananyo. Mula sa Sidon, ang kanilang hangganan sa gawing timog ay umabot sa Gerar, na malapit sa Gaza. Sa gawing silangan naman, umabot sila sa Sodoma, Gomorrah, Adma, at Zeboim na malapit sa Lasa. Ito ang lahi ni Ham na nanirahan sa iba't ibang lupain, at naging iba't ibang bansa, na may kanika nilang wika. Si Shem, ang nakatatandang kapatid ni Japheth, ang pinagmula naman ng lahi ni Heber ang kanyang mga anak ay sina Elam, Ashur, Arfaxad, Lod at Aram. Ang mga anak naman ni Aram ay sina Uz, Hul, Geter at Mas. Si Arfaxad ang ama ni Sela, na ama naman ni Heber. Dalawa ang anak ni Heber, ang isa'y tinawag na Peleg, sapagkat noong panahon niya ay nagkahiwa-hiwalay ang mga tao sa daigdig, ang kapatid niya ay si Joktan. Si Joktan ang ama ni Naalmodad, Shelef, Hazarmavit, Jera, Hadorang, Uzal, Dikla, Obal, Abimael, Sheba, Ofer, Habila at Jobab. Sila ang mga anak na lalaki ni Joktan. Mula sa Mesha hanggang Sephar sa kaburulan sa silangan ang lawak ng kanilang lupain. Ito ang lahi ni Shem ayon sa kanika nilang angkan, wika at bansa. Ito ang mga bansang nagmula sa mga anak ni Noe mula sa kanilang mga angkan sa kanila nagmula ang lahat ng bansa na lumaganap sa buong daigdig pagkatapos ng baha.